Kayo, gamitin yung maliliit na cup lang. So, tansya lang. Paunti-unti na mas madalas, mas okay kaysa isang buhusan na pag-inom. Kasi pag sinabing eight glasses of water a day, kung titingnan mo ang oras niyan, every two hours, dapat uminom ka ng isang basong tubig na mag-umpisa ka ng alas sais ng umaga. So, alas sais ng umaga, isa basong tubig. O kaya, dalawa, paggising sa umaga. Then, after two hours, alas otso, alas diyes, alas dose ng tanghali, alas dos, alas kwatro, alas sais, hanggang alas otso, eksakto yan pag binilang nyo, walong baso yan. O siyam kung dalawang baso ang ininom nyo sa umaga. Kaso paano yung in-between? Paano yung dalawang oras na pagitan? So alas sais, uminom ka ng dalawang baso. Sumunod alas otso, isang baso. Eh paano kung alas nuwebe pa lang, eh, eh nagpawis ka, nag-exercise ka, mainit panahon, eh uhaw ka na. So